Nako, ayan, kinasuhan na po etong si Harry Roque at si Maharlika dahil sa Polvoron video. Una pa lang, yan na naman ang iniisip ng mga kababayan natin, ng mga matitinong kababayan natin, na etong dalawang ito, lalo na si Harry Roque, ang may pakana, ang utak sa likod na itong Polvoron video nga na ito. Pero iniisip din ng ilang kababayan natin na posibleng ito ay utos din ng isa pang mas mataas, isa pang puon, matatawag natin puon at idolo nga na itong si Harry Roque. Sino ba yung mga yon? Mm, yan. Mukhang tuloy-tuloy na to, no? Yung mga uh, fake news peddler, yung mga nagpapakalat ng mga peking balita, mukhang tuloy-tuloy na na matitigil. Dahil nako, unti-unti na talaga nasasawata itong mga pasimuno ng fake news na ito. Katulad ng isang ito na nagbabala, ayan, for, uh, for fake news uh, peddlers, sa mga mahilig magpakalat ng peking balita at magpost ng mga gawa-gawang uh, paninira, mag-ingat-ingat kayo. Mm, ayan, nasampola na ng malala etong dalawang ito, si Maharlika at etong si Harry Roque. Unahin ko lang si Harry Roque. Tignan nyo, isang lawyer, isang attorney, tapos ang kasasangkutan mong kaso ay yung mga ganito, paninira. Ang kaso sa'yo ay cyber live, libel, human trafficking at kung ano-ano pa. Isa kang abogado. Ano ibig sabihin nun? Na akala mo siguro lumagpas eh. Lumagpas sa dunong siguro etong isang ito na akala niya kaya niyang lusutan lahat. Na akala niya kaya niya lahat at pang-international daw kasi siya. So eto ngayon ang resulta. Patago-tago ka at habang ikaw nagtatago, Mister Harry Roque, parami ng parami ang kaso mo. Ito naman pong si Maharlika. Totoo na hanggang social media lang etong isang ito. Napakababang uri ng dalawang ito. Makikita niyo ah, sa social media kumakalat yung kanilang yung kanilang mga video na nagsisigaw ng bangag, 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 ngiwi, ngiwi. Di ba? Ganito ang gusto niyong labanan? Ang sleazy, napakababang uri. No wonder. Kasi yung, yung sikmura niyo, sa tingin ko, matindi na. Matibay na matibay na. At yung sinasabing kahihiyan, hindi na siguro talaga kayo nakakaramdam ng ganyan. Masaklap. Pero ang pinakaapektado sa mga nangyayaring ito sa inyo at yung kahihiyan na hindi nyo or parang naging, uh, naging uh, manhid na kayo sa kahihiyang yan, alam niyo kung sino ang nakakaranas niyan ngayon? Yung mga taong nasa paligid nyo, yung pamilya nyo, ang saklap.